Ah, yung dalawang vlogger nandito. Hello. <laughs> Si Cherry White. Diba? Si... Oo, nakita ko, kapanood ko lang kanina.
Boy Bawang.
Hindi.
Boy Bawang.
Hindi, hindi. Si Pogi, ano ba yun? Boy Pogi ba yun? Hindi. Ang puti naman ng ipin mo. Hindi ah.
Boy Brave.
Hindi. Tapang. Oh, Boy Tapang. Andito sila oh. Ang gwapo mo pala sa personal.
Wow!
Ay, hindi na ano ko na, napanood ko yung issue. Yung, oh, sa kanya.
Cherry. Yung Cherry.
Ewan ko kung siya, pero hindi siya, ah, iba si Cherry White, ah. Pero kayo na? Ay, bakit kayo magkasama? Wow. Ang gwapo. Uy, di ba hindi sila yung dati niyang kapartner, hindi sila ano? Eh, yung pero bakit, ano, ang gwapo mo eh, bakit why not?
Okay na ako na gwapo. Tama natin na lang.
Alam mo, ang una, nung pumunta ako dito, unang nakita ko yung bag mo, sabi, wow, naka-LV. Tapos sabi ko, tingnan ko, ay, vlogger ito. <laughs> Saka si Jerry. Sige na.